Ang Pilipinas ay may potensyal na maging isang superpower na bansa sa Asia. Bagamat may ilang agam-agam dahil sa ekonomiya, militar at teknolohikal na limitasyon, pero mahalagang balikan natin ang kasaysayan, kaibigan. Ika nga nila, history may repeat itself. Ang Pilipinas ay nakatuon sa pagiging isang pangunahing superpower sa rehiyon at mahalagang suriin ang mga hamon mula sa ibang mayayamang bansa na mula sa wala at ngayon ay isang maunlad na mga bansa. Posible kayang mangyari ito, kaibigan? Ang mahalagang tandaan ay marami ng bansa ngayon ang dumaan sa ganitong mga hamon noong simula. Ang isa na nga dyan ay ang Singapore, na dating mas critical pa ang kalagayan kaysa sa Pilipinas noon, ngunit nagtagumpay sa pagsugpo ng mga pagsubok na kinakaharap ng kanilang bansa at naging isa sa mga pinakamayaman sa mundo. Kaya't posible ding mangyari sa Pilipinas ang tinatamasa ng Singapore ngayon. Ang mahalaga ay ang patuloy na pagsusumikap at pagunlad ng bansa. Importante ang patuloy na pagmamasid at pagiging bukas ng isipan sa mga potensyal na oportunidad ng Pilipinas bilang isang superpower sa Asia. Noong 1869, kinaharap ng Amerika ang mga hamong pang-ekonomiya matapos ang matinding digmaang sibil. Subalit noong 1969, ito'y lumitaw bilang isa sa pinakamakapangyarihan at mayamang bansa sa buong mundo na nagtagumpay sa mga kamanghamanghang gawain tulad ng pagpapadala ng mga astronaut sa buwan. Ang Japan naman noong 1870 ay unti-unting nagbago mula sa medieval na lipunan tungo sa isang moderno. Sa kabila ng mga atomic bombing noong World War II, matagumpay na itinayo ng Japan ang sarili na naging ikatlong pinakamayamang bansa noong 1970s. Gayon din, hinarap ng Germany ang matinding pagsubok at lumabas na matibay matapos ang pagkatalo sa World War I at mga kahirapan sa World War II, na umangat bilang ikaapat na pinakamayaman noong 1970s. Ang mga halimbawang ito ay nagpapakita na ang mga bansa ay maaaring magtagumpay sa kabila ng mga hamon. Walang dahilan kung bakit hindi maaaring mangarap ang Pilipinas na maging isang superpowers, lalo na't bago ang World War II ay pangalawa noon ang bansa sa pinakamayaman sa Timog Silangang Asia kasunod ng Japan. Ang Maynila ay tinuturing na Paris ng Asia noon dahil sa kahalintulad nitong anyo sa mga lungsod sa Europa at may modernong kagamitan pang imprastruktura na kasing tibay ng sa Amerika. Ang Pilipinas ay nagtayo ng unang airline sa Asia at nag-introduce ng unang LRT MRT sa Timog Silangang Asia. Malaki din ang naidulot na impluwensya sa kalapit na bansa tulad ng South Korea. Pero bago maging superpower ang Pilipinas, importante ang malakas na militar, ekonomiya, teknolohiya at politikal na impluwensya sa pandaigdigang antas. Sa kasalukuyan ay kinikilala ang Estados Unidos at China bilang pangunahing superpowers.
Ang Pilipinas noong panahon ng industrialisasyon ay may mahalagang papel sa pandaigdigang kalakalan dahil sa malawak na kalakaran ng materyales. Sa taong 1964 hanggang 1982, naging isa sa mga malakas na pwersang militar at ekonomiya ang Pilipinas sa Asia matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig. Sa datos ng World Bank, lumaki ang ekonomiya ng bansa, tumaas ang GDP mula 5 bilyon hanggang 37 bilyong dolyar at nagkaroon ng malaking pag-unlad mula 1964 hanggang 1982. Ang GDP per capita ay umangat mula $175 hanggang 741 na nagtala ng mataas na antas sa kasaysayan ng bansa. Kahit sa harap ng mga hamon tulad ng mataas na global na interes, ekonomikong recession at pagtaas ng presyo ng langis, patuloy ang paglago ng ekonomiya ng bansa noon at mayroon pang 5.8% na taunang paglago sa GDP per capita. Ang Green Revolution ni dating Pangulong Marcos Sr. ay nagresulta sa pagdoble ng produksyon ng bigas na nagdala sa bansa sa pagiging tagapagluwas ng bigas sa ika-20 siglo. Sa kasalukuyan, ang ekonomiya ng Pilipinas ay may maganda at masamang bahagi. Ito'y nagpapakita ng pag-unlad sa kabila ng mga hamon na pinatindi pa ng pandemya. Bago ito, ang ekonomiya ay lumalago ng 6 to 7% taon-taon, kabilang ang mga sektor tulad ng paggawa, serbisyo, agrikultura, turismo at iba pa. Mahalaga ang remittance, call centers at turismo sa kita at trabaho. Bagamat may pag-usbong, hindi maikakaila ang patuloy na pagharap sa mga suliraning panlipunan. Nakatutok ngayon ang gobyerno sa infrastruktura kasama ang Build Better More program upang lumikha ng trabaho at masiguro ang pag-usbong ng ekonomiya. Ang bansa ay nag-aambag din sa global na ekonomiya, lalo na sa real estate at infrastruktura. Naglalabas ang gobyerno ng mga reforma at benepisyo para sa negosyo at mamumuhunan at aktibo sa international na kasunduan. Sa kabuuan, may layunin ng Pilipinas na mapanatili ang pag-unlad sa kabila ng mga hamon. May mga hamon man ay may magagandang aspeto pa rin sa ekonomiya ng Pilipinas ngayon. Bagamat mayroon ng progreso ay kailangan pa rin ng malawakang pagsusumikap sa edukasyon, pagsasanay ng kasanayan, infrastruktura at bagong teknolohiya upang maging malakas na player sa Asia. Ang politikal na katiyakan at tapat na pamumuno ay mahalaga para sa pagsulong ng negosyo at pag-aki ng foreign investments. Sa 2040, ang Pilipinas ay maaaring maging sentro ng agrikultural na pananaliksik sa Asia at magkaroon ng pinakamalaking sistema dito. Ang Philippine Space Agency ay planong mag-launch ng ikalawang satellite na patungo sa Mars. Ang ekonomiya ng bansa ay nakakaranas ng malaking paglago, may 6% na taon-taong average mula 2010. Bagaman bahagi pa rin ng Tiger Cub economies, ay mas industrialisado na ito. Sa taong 2040 sa larangan ng pagsasaka, 35% ng mga Pilipino ay magtatrabaho rito na mag-aambag ng 9.5% sa kabuuang ekonomiya mula sa maliit hanggang sa malaking komersyal na operasyon.
Sa hinaharap ay inaasahan na magiging pangatlong pinakamalaking produksyon ng niyog at pinakamalaking nag-export ng mga produktong pinya ang Pilipinas. Bukod dito ay tinatampok ang bansa bilang pangunahing nagtatanim ng palay sa buong mundo na mag-aambag ng 4% sa pandaigdigang produksyon ng bigas sa taong 2040. Sa aspeto ng asukal ay inaasahan na dadami ang probinsyang magtatanim ng tubo na maaaring umabot sa 25 probinsya sa taong 2040 at posibleng magambag sa produksyon ng asukal. Sa larangan naman ng automotive at aerospace, ang Pilipinas ay magpo-produce ng materyales na ginagamit sa sasakyan ng kilalang mga brands tulad ng Mercedes-Benz, BMW at Volvo. Ang prediksyon ay aabot sa 1 milyong unit na benta ng sasakyan ng Pilipinas sa taong 2040. Sa electronics naman, ang Texas Instruments plant sa Baguio ay magiging pangunahing produksyon ng DSP chips at magpo-produce ng lahat ng chips para sa cellphones at ito'y katumbas ng 90% ng mga chips sa buong mundo. Sa larangan ng enerhiya, plinano nitong mag-produce ng 3,000 megawatts ng kuryente mula sa geothermal sources, kasabay ng paggamit ng likas na gas sa Visayas Islands para sa power generation. Ang mineral exports, lalo na ang nickel, ay inaasahang aabot sa $8 billion na magdadala sa bansa sa pandaigdigang produksyon ng nickel. Sa shipbuilding naman ay magiging pangalawang pinakamalaking bansang gumagawa nito na may 118 rehistradong shipyards. Sa turismo naman ay magiging pangalawang pinakamalaking contributor sa GDP sa 2024 kung saan ang coastal tourism ay magbibigay ng malaking kita. Sa military ay nasa 70 milyong military manpower at ika-15 sa military strength sa buong mundo. At sa West Philippine Sea naman ay inaasahang makakamit ng Pilipinas ang 200 oil and gas contracts na magdadala ng pag-angat sa presyo ng langis at pagpapalawak ng oil reserves na magiging pangalawang pinakamalaki sa Asia-Pacific region. Ang malawakang pagsusumikap at pag-unlad sa iba't ibang sektor ay magtutulak sa bansa tungo sa pagiging isang makabago at malakas na bansa sa Asia.